Ang sabi ng hari, ang Diyos nyo kaya ay may silbi? Sa mainit na hurno, matatapos ang buhay ninyo. Ililigtas kaya kayo ng Diyos na kilala nyo? Hindi man kami iligtas ng makapangyarihan Diyos. Sa utos pa rin niya, kami ay susunod. Ang wika ng tatlo, matibay at lubos. Sa harap ng kamatayan, walang pagkatakot. Ang hari sa narinig ay lalong nagalit. Pinahagis sa hurno, sa tunay na Diyos ay umiibig. Sa tindi ng init, nangamatay ang nagsihagis. Ang tatlo'y bumagsak sa apoy na nagngangalit. Sa pagtataka ng hari ay mayroon siyang nakita. Di ba't ang inihagis ay tatlong Israelita? E bakit sa paningin ay apat na tao sila? Ang isa ay nakaputi, anak ng Diyos ang tingin niya. Tanggal ang tanikala, walang gapo sila. Naglalakad sa hurno, walang paso kahit isa. Himala ng langit, anong nangyari ba? Ang Diyos ng Israel, iniligtas sila. Nagsugo ng anghel, sinamahan sila. Walang sugat o gasgas, walang paso sa katawan.